Bumili na talaga ako ng pang grand final na outfits, kaya hindi ko lang alam kung ano naman sasabihin nyo, ha. <laughs> Hello guys! For today's video, we're going to Mall of Asia. Al- alam niyo kung anong gagawin ko doon? Siyempre, uh, mayroon akong event na pupuntahan this week. So, kailangan daw may formal attire. So, naisip ko, wala pa kasi akong formal attire. At hindi pa ako naka-experience magsuot sa buong buhay ko. Kaya itatry ko naman ngayon maghanap doon sa Mall of Asia kung ano yung formal attire, sa abot lang din ng kaya ko. So ngayon kasama ko ang Team Milk Tea, Team Gatas of course.
Team Milk Team, Diwata.
Ang ating mga team vloggers, Diwata Vloggers. Nandito ang Jake T V, R T V, Yabagis T V, at syempre Kuya Warren's T V.
Puro lahat may T V.
So, lahat kami dito may T V. So, <laughs> yon, abangan nyo mamaya kung ano ang gagawin namin sa Mall of Asia at saan kami bibili. Let's go! See you, Mall of Asia. On the way na. Yan yung dati kong pwesto. Ayan yung dati kong pwesto, guys. Oh. Ayan, may parisan, may parisan ngayon dyan. Ayun, yun, yun, yung dati kong pwesto yan. So, ito naman, papuntang M O A. Nasa may tulay.
Diretso lang mo.
Diretso lang tayo, M O A na yan. Ito yung tulay dati, guys, na kung saan dito ako nakatira sa ilalim nito. Ayan, sa ilalim nito. Kaya nga, Diwata Under the Bridge. Ayan. Tapos nagtinda ako dyan sa gilid ng Esplanade. So, ayan, let's go. Mall of Asia. See you. So, ayan, nasa parkingan na tayo ng Mall of Asia. Papasok na tayo sa loob. Abangan natin kung anong bibilihin natin. Kaya guys, let's go. Samahan niyo ako ikutin ulit ang Mall of Asia. Ayan, nasa loob na tayo ng Mall of Asia. Ganito palang itsura ng Mall of Asia, no? Ang ganda. Promise. Kaya ikutan natin. Maglaro muna tayo dito.
Uy!
Pwede ba itong sakyan hanggang doon? Ba't ang ganda ko dyan sa camera mo? Ang ganda ko sa camera niya. So ayan, maghanap tayo. Punta tayo sa department store na kung saan doon tayo bibili. Kaya tayo, mamaya na. Kararating lang natin eh. Mamaya na tayo kumain, kararating lang natin, kakain lang natin.
Kain lang. Baka ako natunawan eh.
Ay, may overload. Ayun, may overload sila. Ayun, oh. Oh, di ba?
Video yan, mahal yan.
Mahal dyan yung video. Ano nang dito? May nakita ko doon, ano, na litson kawali nandun. Anong tawag doon?
Ano yan ng Viva?
Kulitso?
Butijo.
Botillo, mahal din yon.
Oh, sa ano yan, Viva? Ano ng Viva yan? Drugs ng Viva. Paris oh. Paris.
May pares dito, kakain tayo. Ayan, oh, pares.
Tinapay.
Akala ko pares, yung pala yung pares dito sa Mall of Asia, tinapay.
Pares yan, kape.
<laughs> Okay, okay lang. Okay na? Sige, mamimili muna kami. May nagpa-picture sa akin dito. <laughs> Di mo eh. Ako na hawak para lahat tayo.
Birthday pala ni ma'am.
Ang ganda ng view.
Mabuhay ka hanggat gusto mo. Dito ata, dito. Dito ata.
Sige, sino yung shoutout natin? Tris Tristan? Hi, Tristan Bautista, shoutout sa'yo. Ito lang naman ang sinaktan mo noon, maglaway ka ngayon. <laughs> Ikaw pala yun, Tristan, ha? Saan ba ang department store? Naligaw kami, guys. Hindi, ang dami na namin pinuntahan, hindi pa namin makita yung department store. Actually, taga-Pasay lang ako, pero hindi ko alam yung department store dito sa Mall of Asia. <laughs> Ang lamig pala. Ayan, mga damit. Di ba ayan yan, mga coat? Ah. Black ba to o blue?
Dark blue.
Di ba parang masyala yung ganong coat?
Meron masyala to. Maganda. May green. Gusto mo
Ano naman to eh. Ito kasi ano yun, kahit saan pwede. Ipapartner mo lang yun. Pero wala ba? So ayan na, mamili tayo ng pang formal attire kasi pag may mga lakad na hindi pwede ang ano, dugyot-dugyot ang kailangan magmukha din tayong formal. Ah, dahil tinawag mo akong sir.
Tayo ka.
Ah, isa lang ang bibilihin ko.
Pwede natin bawiin yun.
Dapat ang tinawag mo sa akin, Manong. Ayoko ng mga sir, sir.
You, sir?
Manong.
Manong?
<laughs>
Sa dulo ng... Ito po, ganito gray.
Ano, Jake?
Yan.
Ah, yung panloob lang hinahanap mo.
Ayan, maganda.
Ayun.
Hindi, meron na ako niyan. Ito, green. Bagay ito sa mapuputi, maitim ako eh. Hindi siya bagay din. Kailangan ano.
Kunin niyo lang po yung medium, mas maliit.
Saka iba-iba para sali-salitan mo yung
Gusto ko pa naman yun, yung pangwala.
Pero yun kasya na eh. Pero malaki-laki konti.
Malaki ba? Malaki ba? Ah, bumili na talaga ako ng pang grand final na outfits, kaya hindi ko lang alam kung ano naman sasabihin nyo, ha.
Ganda niyan.
Mas, kaya, ano kasi siya?
Ang ganda niyan.
Ayan po, kahit di mo na partneran ng
Kakaiba.
Ano to, kaki beige?
pants.
Beige.
Ayan, kakaiba siya, diwata.
Ang ganda nito. Maganda.
Ayan. Si Jake, oh.
<laughs> Hindi, yung green nga sa amin. Okay na ba rito? Yung green sa amin.
Parang lumot.
Pero depende sa
Patay kasi yung kulay.
Yung po, large long.
Maganda yung gano'n, no?
Rush dito, makukuha niya within the day.
Ayan.
Yan sa may outer two feet. Ang babawasan mo lang dito yung pinaka-waist. Yung dito sa body.
Alin bang malaki?
Ma- malaki ba o kasya lang?
Yung sa body po.
Ayan, oh. Diyan, diyan tinitingnan eh.
Malaki.
Pag hindi ano, pag hindi lumapat.
Ito po ang bawas niyan, sir. Pag pinaka...
Yung partner.
Department store, bumili ako ng mga forma- formal dress kasi kailangan kong gawin. So, kahit hindi bagay, go lang. At least binili natin. Store. Okay na.
Shout out po sa anak ko.
Thank you, Madam Mara.
So, ang next natin na ano yan.
Bayad na ako ha. Ay, resibo ano?
Ingat po ah.
Ah, sige, sige. Tura.
O, kasama kayo sa vlog.
Gitna ako. Alo, pangit na.
So guys, uh, bali next target namin yung sapatos naman po ni Diwata. So sama raw natin sila sa mga vlog.
Alis ka daw dyan, Sheila.
Jake, oh. Tara, bili tayo sapatos naman.
You're so lucky today.
Daming benta. Nakadaming kota ka na, te.
Ka na. Well, nandito na tayo sa second floor. Tapos na tayo makabili ng mga suit natin, mga outfit natin. Ngayon naman punta tayo sa sapatusan at bibili tayo ng bagay doon sa binili natin damit na sapatos. Kaya abangan nyo, kasama natin si Madam. Wala bang ano nito? Parang big ko nga itong wala nang ano eh, wala nang ganyan eh. Wala nang drama. No more drama sa buhay.
Yan o.
Ang dumi naman ng paa ko.
Yan lang yung kulay hindi brown or or black.
Susunod ko ngayon thousand. Ano, Jake?
Grabe, ang ganda.
Ano siya? Tama lang sana kaya lang dito kasi
Galingan mo ano?
Ito po ang mga pammanggagatas.
Eh kaya may na nga yung tagahawak eh. Ayun na lang nga gagawin mo.
Ayan.
Galingan mo yung paggawa.
Lagi ko eh.
Saan ka na ngayon?
Nasa Korea naman ako ngayon, guys, para doon ako bumili ng shoes. Charing na Mall of Asia, syempre.
So ayun.
Magbabayad na tayo. Bumili muna tayo ng belt at saka si Mami Glass.
Ayun yung pinamili nyo.
Promissory.
Ganito lang dapat.
Wag yung puti. Bakit puti?
Ito, itim. Ito na lang black.
Yan guys. Oh, grabe. Huwag natin pakita yung code.
Okay na.
thirty-four thousand yun.
Mali.
Price reveal.
Password.
Uy, wag, huwag mong papakita yung code.
Ay po.
Art, lagpas na. three minutes lang kayo.
Okay na yan.
So ito, maraming previous pala yung Lacoste guys.
Bayaran na. Hindi, okay lang. Isa lang to, kuya. Ito lang nagustuhan ko eh. Okay na to. Ito, previous pa yan?
Kasama to?
O, tara na.
So ayan. Thank you. Alam niyo yan si Diwata na po. Kahit bata, babait. Ganon katindi yan. Grabe, kahit ano guys, kahit kahit ano pwede yan.
Good afternoon. Mac! Mac! Yung ano, yung, yung gift cheap. Ito, ito, gift cheap. Ayan. Pwede ba ibawas to? Tapos may mga ganito kami. Kung nga yung green talaga. So ayan guys, Hakot Award tayo ngayon. Nandito tayo sa Mall of Asia kung saan tapos na tayo mamili dahil di ba sabi ko mamimili tayo dito ngayon. So ito na lahat ng nabili ko. So mamaya i-flex ko tong binili ko kung ano-ano ba ito doon mamaya. So let's go, samahan mo ako at uwi na tayo. Gutom na rin ako.
Mukha. Grabe. Hindi ma hindi maganda ugaga sa kanya.
Iloko mo. Tulungan mo naman ako magbuhat. Ang dami kong dala.
Diwata, hindi maganda ugaga sa pagbuhat ng si Ang dami niyang bitbit na pinamili, guys.
<laughs> Balik yung Ayan! For today's video, pauwi na kami at syempre, hawak na nila yung mga pinamili natin. So doon kami nagparking. Let's go.